Ayon sa ating impormasyon na nakuha sa loob mismo ng Malacanang, mga kababayan, ang instruction ni Liza Smugs sa kanyang kaalyado na si Mel Robles dyan sa PCSO para pondohan. Okay? Pondohan ang pagdidestabilisa sa mga kapulisan. Paano po nila ididestabilisa ang mga kapulisan ng Davao? Kaya makinig kayo, mga palangga. Mga palangga ko sa Davao City, pakinggan ninyo itong sasabihin ko. So lahat ng napicturan doon o lahat ay gustong ipa-identify ni Liza Ahas Araneta Smugs. Okay? Lahat ng mga personalidad doon sa Davao ay ipapa-pull out at itatapon sa mga malalayong lugar o ipo-floating nila. So, sino ang mga kasabwat ni Liza Smugs? Si Zaldy Co, okay, na head ng appropriation ng budget, okay, dyan sa Pilipinas, ay sa Congress. Si Zaldy Co at itong si Langka sila, okay. Dalawa ang inatasan ayon sa Puting Ahas ni Romualdez at ni Liza na pondohan. Pondohan ang lahat kasama ang mainstream media, kasama ang mga vloggers para sirain not only yung mga kapulisan, mga personalities doon sa Davao Rally at lahat ng mga naka-aligned sa Duterte. Not only sa Davao Rally, lahat ng mga personalidad, kasama ako, kasama si Glenn Chong, kasama si Attorney Vic, si Harry Roque, si Ungab, si Arellano, yung mga nagsalita doon, lahat tayo, mga palangga. Gagamitin daw nila ang lahat ng power ng gobyerno at pera ng PCSO, ang pera ng bayan para tayo lahat ay itumba, whatever, ano yung interpretation ng itumba, pwedeng gurgur, pwedeng itumba lahat ang mga page natin. Ako, natumba na, <laughs> you know? So gagawin ni Liza, ni Tambaluslos, at ni Kuting. Si Kuting, sunod-sunuran lang yan. Para po lahat tayo, men in uniform, dyan sa Davao, para sindakin, takutin, at anuhin ang inyong mga trabaho. Okay? Naalala ko, isusulat ko lang, mga palangga. Okay? Ngayon, so ngayon, yan po ang utos ngayon. Ang pera ng Kongreso, ang pera ng PCSO, ang pera ng bayan ay gagamitin nila para sindakin, para gipitin tayong lahat. Lalo na po ang mga visible na mga kapulisan doon sa Davao Rally. Papayagan niyo pang gagawin ang buwaka ng inang butod na ito. Ito po ang tawagin nating butod-led ops. Kung may black ops, ito ay butod-led ops kasi si Butod ang nangunguna at si Tambaluslos para sindakin ang ating mga kapulisan, sindakin tayong lahat para po tayo ay tumiklop. Lahat at manahimik na lang. Kaya maghanda-handa, lalo na nakarating sa akin, maghanda-handa daw si Attorney Glenn Chong kasama dito. Even lahat. Lahat, si Attorney Vic, si Spokes Harry Roque, maghanda-handa ka. Dahil gagawin nila lahat, gamitin nila lahat ang pera ng taong bayan para po sa ating lahat. At ang leader nito, okay, sa butod led off na ito, mga palangga, walang iba, isa pa, nadagdag dito ay si Bernard Peralta. Okay? Bernard Peralta ay kasama sa kanilang pang gigipit. Alam na natin na everyday nagigipit sila. Pero ito po, dahil galit na galit, okay? Miss Maharlika, dahil galit na galit sila kay Duterte ngayon at sa pamilyang Duterte, gagawin nila lahat. Yun ay utos ni Lisa Smugs, pa nga dito nakalagay, Lisa Butod Smugs, ay sisirain nila ang mga Duterte and even men in uniform na lahat na nandoon sa Davao Rally. Okay? At ito po ay gagantihan nila isa-isa at sisirain nila ang mga taong ito at sisirain nila ang mga trabaho. Alright? Okay. Ngayon, ito pa ang plano nila, mga palangga. Dahil nga nataranta sila, dahil bagsak si Kuting, bagsak ang popularity dahil sa ginagawa niyang panglalapastangan sa ating pera, pagta-travel. You know that already. Hindi ko na isa-isahin yung kababuyan na ginagawa niya. So, napag-alaman natin na ibubuhos nga nila yung pera sa mga mainstream media at sa mga dugyots o sino pa mga trolls. 24 round the clock. Ano yung ibubuhos nila yung pera? 24 hours operation. Okay? Papaano? Nagre-recruit na sila ngayon ng mga TikTokers. Okay? Kung ikaw ay TikTokers man, <laughs> kung ikaw ay TikToker, mga malangga, dyan sa Pilipinas o kahit saan, na kayang bilhin ang kaluluwa mo ni Lisa, nitong gobyernong ito, inaalaw. Okay? Bibigyan ng sweldo, well, bribe, not sweldo, bibigyan ng sweldo galing sa kaban ng bayan. Ano ang nire-require? Ito po ang kanilang instruction. Sa pag-TikTok user ka o influencer ka, 3 posts, tatlong post per week o at least 12 posts kada buwan. 4 Ang target nila actually is 50 content creators. Every day, maghahanap sila ng 50 content creators na maganda ang engagement sa TikTok, which is ang target ni Liza Smugs, ni Robles, ng puwaka ng inang gobyerno, jutang din na. 600 posts per month. We're talking about TikTok. Okay, kaya humanda kayo dyan sa TikTok, abangan nyo kung sino ang mga bayaran. Then, number 2, sa Twitter. Okay, tinatarget din ngayon ang mga dilawan o mga supporter ni Leni, supporter ng dilawan noong unang pan kasi iisang bangka na sila. Sa Twitter, 3 posts per week, the same thing, and 50 content creators is the same thing, 600 posts per month. Mamaya, sabihin natin kung bakit ano tong nire-recruit nila. So sa Facebook naman, 600 accounts and page ang tinatarget nila. 600 katao o may-ari ng mga pages, mga palangga, ang tinatarget nilang recruitin, gamitin ang pondo ng bayan para what? Mag-deliver ng mga memes laban sa kay Sara, kay Duterte, kay Maharlika, kay Glenn Chong, kay Roque, kay Vic Rodriguez, sa lahat, lahat tayo. Okay? Na nag-o-oppose o nagsasabi ng katotohanan dito. Okay? Ano yung gustong mangyari ni Liza? Bawat araw, dalawang post, whatever memes, kung ano man mga post, sa mga pages na babayaran nila, at ito ay what? 14 materials kada linggo. So sa isang page, di ba? So equals what? 56 posting o materials, whatever you call that, per month. So 600 na Facebook page o Facebook account na may mga following, ang tinatarget nila na recruitin ngayon na babayaran para lamang talunin o itumba itong revelasyon ng Pangulong Duterte. At not only that, yung mga content like us na we are individuals, we are independent. Diba? Independent tayo na walang humahawak sa atin. Another thing sa mga page. Okay? Sa mga page, 600 page. Video, at least isa lang daw. Basta bonggang-bonggang pamboljak sa mga Duterte o lahat, hahalongkatin nila ang mga luma at i-recycle nila ang mga kasinungalingan even before nung panahon ni Duterte. And now, there's Lascañas talking about Inday Sara now. Yan po ay kagagawan ni Liza Smugs, ni Robles, kagagawan niya ng buwaka ng inang ahas na gobyernong ito. Another thing here, okay? Dapat ay may weekly report para tuluyang maikubra ang pera galing sa kaban ng bayan. Weekly report, isi-screenshot nila ng mga pages, i-forward sa mga tao ni Liza, si Langka, si Peralta, si Zaldy Co, ayan, sila yan, ang magkakagrupo. Para what?
Para mag-report na nagawa nila ang kanilang trabaho, mga palangga. Nakita ninyo? Pati yung sa PCSO right now na ginagawa nila ngayon, yung nakita-kita nyo naman yung sa PCSO na binababoy tayo. Kita-kita nyo naman ang message ni Liza Smugs. Nag 1 million na yan sa TikTok. Yung sama-sama tayo maging milyonaryo. So ngayon palangga, yan po ang order ngayon. Imagine niyo, imbis na asikasuhin ng buwaka ng inang to ang pagpalago ng ekonomiya, pagbigay ng trabaho, pagtulong sa mga may sakit, pagtulong sa mga OFW na iipit sa ibang bansa, mga na hindi pa napapauwi ng mga bangkay ng mahal nyo sa buhay na hindi napaprocess ng tama dyan sa mga embassy. Okay? Sa iba't ibang lugar. Pero inuuna nila kung paano po i-counter o ibagsak ang revelasyon ni Pangulong Duterte. Kasi takot na takot na si Liza ngayon dahil gusto niyang manatili sa kadyutahan niya dyan sa pwestong yan. Alam nyo na, mga kapulisan, imagine nyo, pati kayo, target na ni Liza. Lahat kayo dyan sa Davao na ma-identify kay Duterte. So imagine nyo, wala na kayong laya. Pati sarili nyong, pati puso nyo, isip nyo, gustong himpang-himasukan ng buwaka ng inang Addictos Benedictos Polvoronic na gobyernong ito. See that? Oh, dahil nagpa-interview si Attorney Vic, another revelation. Attorney Vic, sa akin, galit na galit ang kampo ni Kuting at ni Liza Smugs. Doon, although napakaganda nga ng interview ni Attorney Vic doon, hindi nga sila minura ng buwaka ng ina. At nabanggit din ni Attorney Vic na wala namang ikinaso sa kanya ever since nung siya ay inakasuhan na may mga offshore accounts. Ngayon, mga palangga, nag-order si Liza Smugs, okay, sa Intel Agency para daw hanapin ang mga offshore <laughs> accounts ni Attorney Vic. Eh di pahanap mo, gaga, kung may mahanap ka. O, huli ka na. O, di ba? Pag mga pulboronic talaga, delayed. Okay? Ang bagal ng grasp ng ang bagal ng utak. Kasi ang inuna ni Liza ay magnakaw sa kaban ng bayan, makialam, magtanggap ng pera sa Okada, magtanggap ng pera sa POGO, sa PCSO, sa PPA, lahat ng ahensya sa Custom, sa Department of Agriculture. Papunta tayo mamaya, we'll talk about agriculture, mga palangga.
Ngayon, mga kababayan, galit na galit si Butod. Okay? Galit na galit si Butod ngayon dahil naging kaalyado na ni Maharlika ang mga taong katulad ni Attorney Vic, katulad ni Pangulong Duterte na mismo na-confirm ang lahat ng mga inexpose ko dito. Kaya nagwawala na ngayon si Liza, gamitin daw niya lahat ng kapangyarihan na meron sila sa gobyerno at pera para ipatumba not only Maharlika, kundi. At ngayon, si Attorney Glenn Chong. Attorney Glenn Chong, di pa kami nag-usap. Gugurgurin tayo for whatever means. Gugurgurin, Attorney Vic, gugurgurin, Harry Roque, gugurgurin, lahat si Kong Ungab, si Attorney Arellano na nagsalta, of course, the Dutertes, gugurgurin tayo. Itong hayop na to, kaya gigil na gigil ako palangga, dahil gigipitin ang mga kapulisan sa Davao. Tama lang na maghiwalay na ang Davao. Anyway, I'm from Davao also, kung hindi na itatanong. Tumira ako sa Davao. Alam nyo yan. Meron akong pagtataguan doon. May kaparasong lupa kami doon. Pwede akong magtago doon.